Hello mga kabiyahera, mga mamshis. May share lang ako today. Sino ang katulad ko na may asawa makaka-relate sa akin siguro? Sino yung katulad ko na pag nag-aaway sila ng mister niya, lumalayas? Kasi ako lumalayas ako. <laughs> Lumalayas ako, natatawa ako sa sarili ko. Lumalayas ako, tapos pumupunta ako sa ibang lugar. Tapos, alam niyo kung anong ginagawa ko? Naghahanap ng pwesto, mapwestuhan. <laughs> Hanggang sa dumami na yung mga branch namin. So, yun. <laughs> Yun yung ginagawa ko. Yun yung revenge. Parang, pag nag-away kami, matutuwa na ako pag nag-aaway kami <laughs> kasi makakatakas ang lola niya. Tapos, nag yung pala, naghahanap ng pwesto. <laughs> Alhamdulillah, maganda naman pala yung ano. Maganda naman pala yung mga ginagawa ko pala. <laughs> Kasi, napadami yung branch. So, pag nag-aaway kami ng yung away na malala, yun, lumalayas ako, <laughs> naghahanap ako ng pwesto. Hanggang sa magkasundo na kami pag uwi ko saan ka galing. <laughs> Wala, naghanap ng pwesto. Biglang nag-branch na kaming dalawa. <laughs> So, yun yung nakakatawang part. <laughs> Wala, share lang. Tapos, eto pa. <laughs> Tapos, eto pa mga kabiyahera. Te, ano, pagdating ko na ng bahay or boarding house, tatanungin niya ako, saan ka galing? Sabi ko, ano, sa malayong lugar, <laughs> naghanap ng pwesto. <laughs> Sabi niya, pag okay na kami, mga siguro mga one day, okay na kami. Kausapin ko naman siya, uy, may maganda akong pwestong nakita doon. <laughs> Tapos pupuntahan din niya. <laughs> Pupuntahan din namin. Hanggang sa magustuhan namin. Siyempre, inaano muna, bago ko naman yung kinukuha, pinapakita ko din naman sa kay husband kasi, ano naman eh, magaling siya sa mga, yung observing kung talagang okay siya, okay ba siya mag-put up ng business dito. Kahit, pero ano, pag nakita ko yung lugar, feeling ko maganda, iaano ko na yun sa kanya. Sabihin ko na yun sa kanya. Tapos pupuntahan na namin. Pag makita namin maganda, ah, okay, okay dito, walang kalaban. Or kung may mga compete man, competition, mga one, two, three, three competitors, so pwede yan, sasabak na kami. So yun, ganun nangyari. So yun yung magandang revenge pala pag ah, nag-aaway kayo ni mister, lumayas ka. Ako talaga lumalayas ako. Pumupunta ako sa malalayong lugar. Tapos, ano, tumitingin-tingin na mga, wow, makita ko mukhang maganda yung ano dito ah, maganda yung business ventures dito. So yun, hanggang sa natatawa na lang ako ngayon, parang na-realize ko, parang, ba, sabi ko, parang may magandang naidudulot din pala yung paglalayas-layas ko.
Kasi nakakapag-brunch kami. So yun, yun share ko lang kasi ano, parang pagka para sa akin parang magandang revenge na lang yun. Oo. Huwag tayong maglayas ng ano, yung lalayas tayo na gagawa tayo ng hindi maganda. Ay ako kasi, yun lang, parang, ay naku po, sige. <laughs> Okay na lang sa akin pagka ano, hindi nagkakasundo kasi parang yun na rin yung time ko na ano, maka ano din, makalayas, mag-isa, mag ano ba, mag ano ba, may, may tawag doon eh, parang mimi time. <laughs> Ayun, yun yung mimi time ko pagka nag, hindi kami nagkakasundo ni Mister. Mimi time. Yun pala yung mimi time. Tama, tamang term, mimi time. Oo. So yun. Yun lang, share lang. Maganda lang, mag, parang para sa akin, na, na-realize ko lang na, ay, it's a good revenge pala when you're not in good terms ng husband mo. But use it in a, ano ba, yung, yung paglalayas mo, gagamitin mo sa magandang purpose. Yun lang.